Commonwealth. Commonwealth. Aha, aha. Super duper Scion traffic. <laughs> <laughs> Di ba? Mas lumala na talaga traffic dito sa Commonwealth. Dati dito ganito. Hindi na talaga mauulit to. <laughs> Kaya ayoko umalis ng alanganing oras talaga eh. Woo! Sige lang. Tuloy-tuloy lang. <laughs> Uusad din, uusad. Umuusad. Kaya dito lang tayo. Susunod lang tayo dito. Importante makauwi na ligtas. Pero syempre, ang haba nito. Hanggang saan kaya to? Nandito pa lang tayo sa may ano. Ano ba to? UP. Techno Hub. Ayos lang yan. Sa mga pare, endorse ko lang yung rides namin ng Bicol. <laughs> Yes. July 23 ang alis ng Dahlia Riders. Papuntang Bulusan. Ang ingay ng jeep na to. Ang usok pa. Grabe ba? <laughs> Uy, isa rin tong L3. Grabe ba? Grabe. Yan oh, mga par. Aba, ang lupit ng traffic, di ba? Oh. Buti na lang, yung motorcycle lane is umuusad. Pero ang daming private oh. Ang dami na talagang private kasi talaga, naman naman. Kaya ako, hindi ako nagkakotse. Motor, tipid pa. Magkano lang gagas mo? 100, makauwi ka na. Eh, sa kotse, nako. Sure ball yan. 1,000, balikan. Kung aalis ka pa uwi. May tira pa naman. Depende rin sa pupuntahan mo. Sa mga para, alam nyo na, July 23, Rides, Bulusan, Bicol. Yes! Kasama ang Dahlia Riders.
Ganda ng Mio Sporty nito. Ang haba ng traffic. Oh. Oh. <laughs> Okay lang yan. At least makakauwi kayo. Pero kasi syempre importante yung oras. Ha? Tulad nila, makauwi na yan mga, kunyari SM Fairview. Makauwi mga alas 8, mag-alas 9, ganun. Tapos syempre, konti na lang yung pahinga nila. Papasok pa bukas, gising na naman ng maaga, di ba? Alam yan, ganyan naman talaga ang buhay sa mundo. Pero kailangan pa rin lumaban.
Oh yes.
So that's it mga par. Ingat sa inyo, ingat sa akin, at ingat sa lahat ng mga riders na yan.